Aming ano, tubuhan. Yan. Kabilaan, no? Oh, dami. Dito yan sa Pampanga. Sa Florida. Diba? Dami. Nag-harvest na sila. Dito sa Florida. Sa ibang bansa ako. Umikot tayo kasi baha doon sa kabila. Hindi na kayo makadaan. Kaya dito kami umikot. Ayan, naging ilog na yung ano. Ah, parang fish pond. Fish pond yata. Dito yan sa ano, Florida. Andito ako sa Pampanga. Dito lang yan sa Pampanga. Magandang tanawin talaga pag probinsya. Hello! Diba? Ang ganda ng aking tanawin. Maganda sa paningin pag ganito ang tanawin. Oh. Ay, umapaw. Ayan, umapaw yung tubig. Ayan, apaw na. Kaya pala, baha. Ayan, oh, apaw na apaw. Oh. Hirap ng ano namin. Sa taon na umulan. Saka bumagyo ang deliver namin. Tapos dito sa ano pa, mabaha. Ang ganda ng ano nila. Ah, ang ganda ng lugar ko. Ah, ang daming ano, dragon fruit. Ay. Ang lakas ng ulan. Biglang ulan na naman.
Wala nang makita sa ano.
Ano yung ano?
Dito na tayo. Salamat sa Diyos, nakarating din tayo.
Pasensya.
Your destination is on the left.
Ay, salamat sa Diyos, nandito na kami. Ay, wala. Tapos kaliwa daw. Ang ganda ng paligid dito. Dito yan sa Pampanga. Maulan eh. Kaya hindi tayo masyado makaano.
Saka yung mga eroplano nila rito.
Lakas ng ulan.
Mga bahay-bahay nila. Sira na.
Ay, salamat. Nandito na kami. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord, sa kaligtasan namin. Kasama.